Good morning, guys! Ito si Alep. Hi ka, mag-hi.
Hi.
Hello, yes. Ah, nandito ako sa San Jose, Prosperidad, ah, Agusan del Sur. Yes. Alam niyo ba guys, ngayon ko lang nakasama to ng matagalan, pero tingnan mo, sa so, ah, simpleng ah, pag-share namin, may itinuturo siya sa kaparaanan niya sa panahon niya ngayon through the technology. Marami siyang alam pagkalikot sa cellphone. And ngayon, may natutunan akong bago sa kanya, paano mag ah, YouTube ba yon, be?
Hmm.
Mag-YouTube, ano yun? Paano ano natin?
Magpo-post sa YouTube.
Oh, magpo-post daw sa YouTube. Tinuruan ako ng batang ito, napakatalino niya. Sobrang para sa akin, ah, binigay talaga ng Panginoon yun. At ah, sa pag-sharing namin about sa Lord, marami siyang tanong. Ah, napakahirap ng mga tanong niya minsan na kung ikaw, kung ayan oh, ang ingay oh. Nandito kami sa kalye kasi papunta kami saan? Saan tayo papunta?
Bayuga.
Bayugan, ah, Prosperidad pa rin yan, ano? So, Agusan del Sur. May mga tanong siya na kung sa sarili mong kaparaanan ay hindi mo masasagot, pero through sa Panginoon ka talaga hihingi ng, ng wisdom, nasasagot mo. And uh, sa kita ko naman nasasatisfied siya sa mga sagot ko. And praise God, talagang patuloy na itataas natin ang Panginoon sa buhay ni, anong pangalan mo, be?
John Alep Sinday.
John Aleph
Sinday.
Sinday. And praise God. Ilan taon ka na, be?
Twelve.
twelve years old. Anong grade ka na ngayon?
Six.
Okay, six. And ito yung kanyang lolo kasama namin. Ayan. Si Mother Sinday, Glory Sinday, and uh, Tatay Sam. God bless everyone. Salamat. And ngayon sa umagang ito, ang nakikita ko lang sa message natin ngayon ay uh, simpleng bata na akala mo walang alam, pero ang totoo, pag sinaliksik mo rin, nakausap mo siya, bigyan mo talaga ng pansin ang mga bata, marirealize mo napakatalino talaga ng mga bata sa panahon ngayon. And uh, hayaan lang natin talaga sila na ma-explore nila yung kanilang uh, gusto sa buhay. Uh. Maging ano lang tayo sa kanila, tagabantay lang, hindi pakikialaman ang mga gusto nila kung alam naman natin na sa kalooban ng Panginoon ang ginagawa nila. Pero kung may mali, syempre pwede natin silang bawalan, pero hindi natin sila papagalitan unless kausapin natin sila ng through eye to eye, kumbaga heart to heart, para mas maintindihan nila ano ba yung dapat, ano yung tama. Alam malaman nila na may mali. Ayan. Yan yung pagmamahal natin sa mga bata na dapat natin na ibibigay din sa kanila. And God bless, Kuya Alep. Sobrang pinag Pala ako ng Panginoon sa iyo sa araw na ito, sa oras na ito. Ilang araw na ba kami dito? Alam nyo guys, hindi ko alam, nakalimutan ko na kung ilang araw na kami dito sa Agusan del Sur. Pero four days o five days na, no? And praise God, patuloy tayong pagpalain ng Panginoon. And sana, ah, six days na yan.
Six days.
And salamat sa Panginoon, patuloy tayong ginagamit. And ngayon, nat- nakita ko sa araw na ito, si Alep ang ginamit sa akin at marami ako natutunan sa kanya. God bless, Alep! Salamat! Mm. Yan ang bunso, ang pangalawang apo ni Mother Inday.
Eh, oh.
Pangalawa nga ba? Di ba si Kuya Ale, ay si Kuya Jolo?
Un. Ah, oh, pangalawa.
Tapos pangalawa ka. So, praise God. God bless, Kuya Alep. Bye-bye.
Bye-bye.
Guys, bye-bye. Good morning. God is good all the time.
All the time.